Meron din dito guys na fish pen. Ayan. And may mga fishes, may koi fish guys. Yun. O, diba? Good vibes yan. May tadpoles. May tadpoles din. Ayan, nawala na siya. <laughs> Ayun, oh. Nagsiswim ang mga koi fish, guys. Ayan. Ayan.
Fish.
Ay, <laughs> umalis.
Ayun o. Hindi yun, fish.
Ayun. <laughs> Umalis.
May koi pala.
Ayun. Ayan guys, ah. Eh?
Ayan, ang daming fish. Napakaganda.
<laughs> Ay, ang laki.
Yeah. May ganyan kami dati na sa may ano, grotto namin.
<laughs>
Ano yung Japanese koi. Ay, sorry, nagvi-video ko. Ang ingay ko.
Hindi, okay lang po. <laughs> Looks lang po. Ay, dali dito.
Everything is so nice here. Okay.
Dumami sila dito. <laughs> Nagpapahawak, guys. May white. May white! Ay! <laughs> Dumami sila. Ayan, may white. Oh, ibang color. Ay. Cute.
Would you like to touch it?
No.
No? Okay. You just watch. They're also nice. Oh, it's so big.
Nana, look. A river.
Ayun yung malaki. Ayan siya, oh.
It's like a fish.
It's a pond, anak. Pond.
It's like a pond. Oh, look.
Ang cute, oh, mami. So, ayan guys, madaming koi fish. Feeling ko madami pang ibang doon sa kabila kasi hindi kasi masyadong makita guys gawa nung yung reflection ng araw. Ayan. Pero, pag tinouch mo kasi yung water, ayan, pumupunta sila doon sa side na yan. Ayan. Tumatalon-talon, naglalaro guys ang mga fishes. Ayan ah. Ay! Ang cute nila. Ang laki nitong isa. Ayan, ang laki niyan. Ang saya. Ayan. And, ayan guys, may doggy. Ayan ay, tut, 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 tut. Cute. Ha, ayan. So, nakapag-unwind tayo guys. Nawala ang problema natin for today's video. Ayan. May tadpole guys. Ayan o. Ang tadpole po ay nagiging palaka yan. Ayan siya. Ayan. Ayan. Lumalangoy yan. Magiging palaka na yan siya. So, ang tadpole naman ay bago maging palaka ay itim muna. Then, nag-change yan later ang kanilang color dun sa tamang kulay ng kanilang lahi. Ayan, diba? Biology yun guys. Charot! Totoo naman, diba? Pinag-aralan niya sa biology. Yan! <laughs> Ang galing! Ang mga koi fish. Japanese koi, guys. Ayan siya. Saya.